Itong taong to may limang passport to, kaya nakakaikot to ng maluwag eh. No? Pwede siyang pumunta Europe, pwede siyang pumunta anywhere, no?
Sana all.
Pwede siyang umikot. At
Sana may mga passport.
nabalitaan namin na nasa Hong Kong siya ngayon, itong guy.
Pwede pala ang isang tao magkaroon ng limang passport.
From Taiwan, kakalipad lang niya ng Hong Kong. No? So makikita natin na gumagalaw siya, no?
Wow.
Gumagalaw siya. So importante ma-file natin yung case at tumakbo na yung case para maka-issue ng formal warrant of arrest dito sa ating bansa. At para ma-alert na natin yung Interpol at malilimitahan rin yung kanyang galaw.
Patay ka Interpol na.
Source ng information na ito, and are you also confirming again, although halos
Yun, confirm yun, but I can't tell the source, no? Kasi walang permission. But yun, confirm yun.
Pero si Huang Zhiyang ba, sir, yung sinulat ni Alice Leal?
I leave that to the chairman dahil si chairman, si Senator Risa nag-decide, no? So I leave that to her to kung i-disclose niya o hindi.
Pero ang malinaw, sir, is si Huang Zhiyang ay important pa din doon sa investigation natin at pinapa-encounter siya.
Hindi ka pa ba maliligo?
Kasi nakita namin sa maraming dokumento eh.
Why?
Number one, nakita namin siya doon sa, if you remember yung raid sa Sun Valley, sa Fontana slash Sun Valley, andun yung pangalan niya sa incorporation papers ng Sun Valley.
Okay.
Tapos nag-appear ulit doon sa Bamban Pogo Hub, particularly sa Baofu. At obviously, malaki yung kanyang ginawa, no? Ganyan ang kanyang papel doon sa pagtakas nila Alice Guo at yung grupo nila sa Malaysia, no? At doon sa grupo nila sa Malaysia, nandoon din si Cassandra Lee. No? So, konektado naman yun sa Porac Pogo Hub. No? So, parang based doon sa mga nakikita namin dokumento, involved siya sa Sun Valley in Clark, involved siya sa Bamban in Tarlac, at involved rin siya sa Porac in Pampanga.
Sir, ano yung malaki boss ng lahat ng Pogo Hub? Sino yung pinaka-boss ng Pogo Hub?
So far, hindi ko pa masabi ngayon kung siya yung pinaka-big boss, no? But so far, boss siya. At so far, nakikita namin involved siya dito sa tatlong Pogo Hub na ito. And if you look at the geography, magkakatabi lang to eh. Magkakatabi lang ang Porac, ang Fontana, at ang Bamban. Isang ikot lang yan eh.
So, magiging personal na siya ba sa mga kaso ng
Definitely, definitely. Definitely, definitely, definitely kasama siya sa mga makakasuhan. Alam ko nga nakasama na siya dito sa mga initial na mga kaso.
Sir, sabi niya malaki yung papel niya sa
From our information, yung pangalan niya lumalabas rin doon sa mga activities sa pagtakas nila sa Malaysia, sa Indonesia, even yung, if you remember, yung si Duan Renwu, no? Kasi yung pangalan rin niya nandoon rin sa pagtakas sa Malaysia, sa Indonesia. So parang itong mga personalities magkakakilala sila eh. No? Maybe it's not present documentary in the documents in those Pogo hubs, pero interaction-wise, magkakakilala sila. And then may nakita rin ako na report na galing sa Indonesia na si Duan Ren also is part of those people na tumulong sa grupong ito na makatakas.
So, sir, marami talaga. So far, sir, sino yung mga personalities na directly involved dun sa pagtakas?
Sa pagkaalam ko, si Duan Ren, no, important.
Dalawa po sila, sir.
Si Duan Ren ang isa sa mga active personalities dun sa movement nila sa Indonesia. Indonesia, Malaysia, and Singapore.
And then si Huang Zhiyang, sir.
Si Huang Zhiyang ni isa, tapos meron pang isa si Zhang Jie, who's an incorporator of Zun Yuan, president ng Zun Yuan.
Itong mga tao
Levels, may mga contact on the ground. But kung
Mochi.
interestingly, doon sa video, yung pag-raid, nung kinuha si Guo Huaping, di ba, may raid, may mga narinig Chinese na nagsasalita eh.
Mm. <laughs> Pa ako.
Hindi Indonesian, mga Chinese. So obviously, ang contact rin ni Guo Huaping doon, mga Chinese rin. So iyan yung network niya. Yung network niya. And